Ang magkabilang panig ay natigilan sa eksena. Ano, kayang hadlangan ng isang tao ang aking atake? Dumating si Zhu Wuyan sa tamang oras sa huling sandali. Ito ba ang War God? Nataranta si Zhu Wuyan, hindi pa nakakakita ng demonyo dati, lalo na ang may ganoong mabangis na hitsura. Nagtitigan ang magkabilang panig sa kawalan ng paniwala. Ito ba ang War God? At wala ba talaga siyang paglilinang? Lumabas na ito ay isang peking War God, nagpapatagal ng oras. Lahat ng demonyo, makinig kayo. Mabilis na patayin ang hukbo ng tao. Ang buong hukbo ng demonyo ay sumugod na may hindi mabilang na dagandong. Direktang inatake ng general ng demonyo si Zhu Wuyan, sumisigaw. Kakainin kita ngayon. Mahigpit na hinawakan ni Zhu Wuyan ang asarol sa takot, ipinikit ang kanyang mga mata, at umindayog ng buong lakas. Ang pag-ataking ito ay hindi inaasahang direktang nilipol ang hukbo ni Merlin. Lumaki ang mga mata ni Wu Hao sa kawalan ng paniwala. Lahat ng iyon ay mga eksperto sa Nourish Spirit Realm, pangalawa lamang sa mga commander. Iyon ba ang layunin ng sibat ng War God? Pinanood ni Chen Zua ng Nine Deaths and One Life Realm ang eksenang ito ng may kasiyahan. Alam kong perpekto ang battle garb na iyon para sa taong ito. Nakita mo, ang lakas ng battle garb ay hindi nakasalalay sa paglilinang ng isang tao, kundi sa tindi ng damdamin ng may-ari nito. Sa nakikita ng tagumpay, nagbubunyi at lumulukso sa tuwa ang mga tao. Upang ipakita ang kanilang sinseridad, sumigaw siya kay Zhu Wuyan, dakilang isa. Kung may iligtas mo ang mga tao, iaalay namin ang isandaang libong mo ng mayabong na lupain. Ang pahayag na ito ay tumama mismo sa puso ni Zhu Wuyan. Anong magsasaka ang hindi mahilig sa lupa? Kinailangan niyang ipaglaban ang isandaang libong mo ng mayabong na lupain. Ikanaway niya ang kanyang asarol sa bagong dating na demonyo, ngunit ang mayabang na demonyo ay itinaas lamang ang kanyang kamay upang harangan ito at ngumisi. Bukod sa pagiging mas mabilis, sa tingin mo ba ay maaaring gamitin ang asarol bilang sandata? Napakakatuwa, ngunit sa susunod na sandali, pinagsisihan niya ang kanyang mga salita. Isang napakalaking puwersa ang sumabog, na bumalot sa buong larangan ng digmaan. Anong kamangha-manghang kapangyarihan? Tiyak na mananalo ang Battle Garb. Walang magawa na tumingin sa unahan si Zhu Wuyan at nagtanong, nalutas ko ba? Nakakapagod ang pakikipaglaban, ngunit biglang umalingawngaw ang isang malakas na tawa.
Isang malaki, kakaibang kamay ang dahan-daang lumabas. Maliit na langgam, sa tingin mo ba isa ako sa mga sundalo? Mayroon akong isandaang libong demonyo na nakatira sa loob ko. Kung gusto mo akong labanan, kailangan mo akong patayin ng isandaang libong beses. Ang lalaking ito, na nababalutan ng mga ulo at katawan, ay isang sandata na sadyang dinisenyo upang pumatay ng tao. Matapos makaligtas sa isang mapangwasak na atake, hindi lamang siya hindi namatay, kundi naglabas din siya ng mas malaking puwersa. Sa pagkakita sa nakakatakot na eksenang ito sa harap niya, natigilan si Zhu Wuyan sa kinatatayuan niya, sinampal siya sa lupa ng isang kamay at pagkatapos ay binomba ng hindi mabilang na mga pag-atake. Bawat galaw ay isang nakamamatay na suntok mula sa isandaang libong demonyo na namatay sa mga kamay ng tao. Bawat hampas ay isang nakamamatay na suntok sa kaluluwa. Oo, tama siya. Hindi ko kayang gawin mag-isa, ako si Zhu Wuyan. Sa pagtingin sa God of War na walang lakas na lumaban, biglang nainip ang Demon King. Shi, patayin siya. Biglang nagpakita ng malalim na bunganga ng bangin ang katawan ng halimaw na ito, binuksan ang bibig nito upang lunukan si Zhu Wuyan. Maluha-luha ang mga sundalong tao. Lord God of War, Zhu Wuyan. Ngunit bigla, isang malakas na sigaw ang umalingawngaw, at sila ay natigilan. Sa isang asarol, sinuntok ni Zhu Wuyan at pinatay ang one hundred thousand Merlins sa isang iglap. Kaya, hindi ko kayang linangin ang one hundred thousand acres na ito ng mag-isa. Lumabas na iniisip lang pala niya kung paano linangin ang one hundred thousand acres na ito kanina. Gusto rin niya ng baka. Ha! Dakilang Diyos, ito ba iyon? Sa iyong katayuan, makakahingi ka ng mas mataas. Hindi pa ba sapat na mataas ang pagkakaroon ng baka? Hindi ko man lang manggahas na mangarap na maging ganoon kayabang. Ngunit kahit bigyan kita ng baka, hindi mo pa rin malilinang ang lupa. Bibigyan kita ng isang libong baka. Walang imek ang Demon King ngunit walang magawa. Kinailangan niyang kumilos ng mag-isa. Lumabas ang isang bukol ng laman mula sa kanyang dibdib at naging isang mabangis na mata. Iyon ang Demon Eye na nag-alis ng selyo ng God of War's Abyssal Seal isang libong taon na ang nakalipas. Ayon sa alamat, sinelyuhan ng God of War ang lahi ng demonyo sa loob ng isang hadlang na kahit ang tuktok ng King Realm ay hindi makakasira. Isang libong taon na ang nakalipas, sinira ni Lingtong ang selyo sa isang hampas mula sa Demon Eye, at muling nakita ng Merlin Clan ang liwanag ng araw. Hindi ko inaasahan na makikita muli ang Demon Eye sa araw na ito. Hindi mabilang na enerhiya ang nagtipon patungo rito at sumabog ito na may walang kapantay na kapangyarihan na direktang tumusok kay Zhu Wuyan.
Babala, namatay ang inapo ng host, nabigo ang misyon. Tapos na ang Trial three. Hindi ka na makakapunta sa susunod na kontinente. Umikot ang itim na enerhiya sa katawan ni Chen Zuan. Huwag kang magalit, pipiliin ko ang pangalawang opsyon para sa iyo. Ngunit nanatiling kalmado si Chen Zuan. Lumabas na nasunog lang pala ang mga pakpak ng manok. Huwag kang mag-alala, hindi nagmamadali ang emperador, kaya bakit naman magmamadali ang eunuko? Iyan ang battle garb of the war god. Hangga't hindi nawawala ang espiritu ng pakikipaglaban, hindi mamamatay ang war god. Nabuhay si Zhu Wuyan ng buong-buo ang lakas. Hindi inaasahan, sa isang hampas ng asarol, isang malaking butas ang nahukay sa kanyang dibdib, na nagdulot ng gulat sa buong tagapakinig. Lahat ng ito ay nasa ilalim ng kontrol ni Chen Zuan. Ay, pagkatapos ng laban, umuwi na tayo at magsasaka. Ngunit bigla, may dalawang kamay na humawak sa kanyang leeg, at nang lumingon siya, nakita niya na ito ang Demon King. Bakit hindi siya namatay? Sa susunod na segundo, natigilan si Zhu Wuyan, dahil ang Battle Garb of the War God ay lumitaw din sa kanyang katawan, at hinayla pa nga ng Demon King ang Battle Garb of the War God ni Zhu Wuyan. Lumabas na nakakuha siya ng isang bahagi ng labi ng War God isandaang libong taon na ang nakalipas. At nabuhay siya ng isandaang libong taon kasama nito. Ang layunin ng pagkakataong ito ay hanapin ang natitirang labi. Kanina, sinadya niyang magpakita ng depekto upang ilabas ang Battle Garb of the War God. Mabilis niyang pinagsama ang mga labi sa isang bagong War God, direktang lumampas sa Emperor Realm, at naibalik pa nga ang kanyang kabataan. Dapat kayong lahat mamatay, kayong mga tao. Isang demon ay nakasing laki ng isang bulalakaw ang lumitaw sa langit, naglalabas ng mapangwasak na atake na kayang sirain ang mundo. Napuno ng kawalan ng pag-asa ang mga puso ng mga tao, ngunit biglang bumalik ang atake, tumama sa lingtong, at nagdulot ng pagsuka ng dugo. Sino iyon? Sino ang hamarang sa aking atake? Hehe, narinig kong isa ka ring tao mula isandaang libong taon na ang nakalipas, kaya dapat mong matandaan ang pangalan ko, ako ang Dark Emperor Chen Zuan. Minsan siyang sanggol na tao, ngunit pagkatapos ng isandaang libong taon, naging henerasyon siya ng mga Demon King, na namumuno sa mga demonyo upang guluhin ang mga tao, dahil lang sa hinabol siya ni Merlin isandaang libong taon na ang nakalipas. Ngunit siya ay isa lamang walang silbi na basura na hindi makapaglinang, at malupit na inabandona ng lahi ng tao, maging ang sarili niyang ina ay inabandona siya. Sa sandaling inakala niyang mamamatay na siya, pinatay ng God of War ang mga demonyo gamit ang kanyang mga kamay, ngunit inabandona rin siya.
Sa sandaling ito, lubos na siyang nawalan ng pag-asa, ngunit muling binigyan siya ng pag-asa ng God of War sa pagsasabi sa kanya na lumaban o mamatay. Sa ilalim ng gabay ng God of War, inilabas niya ang isang walang hanggang kosmos, kaya siya kung sino siya ngayon. Bahagyang nagulat si Chen Zuan at sinabing hindi iyon ang narinig niya. Naroon siya noon. Lumabas na isandaang libong taon na ang nakalipas, gusto niyang kumain ng hotpot ngunit walang base material, kaya nanghiram siya ng ilang spirit grass mula sa Spirit Tribe. Gayunpaman, walang humpay siyang hinabol ng Spirit Tribe at hiniling na ibalik niya ang kayamanan ng kanilang tribo. Pagkatapos habulin sila ng tatlong araw at tatlong gabi, kinaway niya ang kanyang kamay at lumikha ng isang no-fly zone, ngunit gumawa siya ng malaking galaw, na naging sanhi ng pagbagsak ng bahagi ng battle garb ng God of War at pagkatapos ay pinulot ni Ling Tong. Ngunit sino ang maniniwala dito? Bukod pa rito, sinabi ng God of War sa kanya na mamamatay siya kung hindi siya lalaban. Hindi makapaniwala si Chen Zuan na ang taong nagsabi ng ganoong mga bagay ay talagang ang God of War. Naramdaman ni Chen Zuan ang kahihiyan nang marinig ito. Ang totoo ay pagkatapos niyang buksan ng God of War Abyss, naalaala niya na mayroon siyang base material, ngunit kulang siya ng dipping sauce para sa kanyang hotpot. Bigla, nabaliw siya at sinabing kailangan niyang isawsaw ito sa bean paste. Kung hindi niya gagawin, mararamdaman niya na malas siya. Sa makatuwid, walang gabay mula sa God of War, at lahat ay gawa niya. Ang kanyang pananampalataya ng isandaang libong taon ay nawasak ng kanyang sariling mga aksyon, at paano madaling maniniwala si Ling Tong sa kanya. Tinipon niya ang lahat ng kanyang enerhiya at ganap na nagbago sa God of War Battle Garb, na nagpasyang durugan si Chen Zuan. Pinanood ng mga tao ng may takot habang itinataas ng tunay na God of War ang kanyang kamao na kasing laki ng bundok. Ang walang kapantay na kapangyarihan ay nagbukas ng lupa. Mamatay, sigaw niya, ngunit mukhang hindi masaya si Chen Zuan. Bakit wala namang naniniwala sa akin kapag nagsasalita ako kamakailan? Tanong niya sa sarili. Sa susunod na sandali, nawala siya at lumitaw sa harap ni Ling Tong. Sinampal niya ito ng malakas, at kasabay nito, isang higanteng kamay ng espiritu ang tumama kay Ling Tong na nagkalat sa kanyang katawan. Ang sampal na ito ay nagpatulala kay Ling Tong. Ikaw ang Zuanchen Emperor, sigaw niya. Maging ang immortal na war god ay madaling natalo niya. Sino pa ba ang maaaring ito kundi ang Zuanchen Emperor mula noong mga nakaraang taon? Kung hindi ako tatakbo ngayon, tiyak na mamamatay ako. Sa isang saglit, siya ay sumugod patungo sa War God Abyss.
Napaka-terror ng kapangyarihan ng Xuanchen Emperor. Ang hindi pagtakbo ay mangangahulugan ng tiyak na kamatayan. Namangha si Zhu Wuyan sa eksena. Maging ang Demon King ay tumatakbo. Ang taong iyon ba talaga ang patriarka? Naisip niya sa sarili. Nang matanto ito, agad siyang lumuhod. Patriarka, pakiusap sirain mo si Ling Tong, o tiyak na babalik siya para maghayganti sa lahi ng tao. Pakiusap niya, ha, ngayon ka lang ba naniwala sa akin? Sabi ni Chen Zuan, ngunit wala siyang balak na iligtas siya. Narito lang ako para tingnan ang trinsera na hinukay ko, dagdag niya. Natataranta na si Zhu Wuyan. Patriarka, tigilan mo na ang kalokohan. Malaki ang kahalagahan ng War God Abyss sa ating lahi. Pakiusap harapin mo na si Ling Tong. Paghimok niya, walang imek si Chen Zuan. Kahit matapos magtago ng isang daang libong taon, walang naniniwala sa kanya. Nagpasya siyang hindi na magsalita at ipakita sa kanila kung sino ang tunay na pinuno ng kontinenteng ito. Bigla, dalawang higanteng kamay ang bumaba mula sa langit, nagkokonekta sa langit at lupa, at bumagsak sa magkabilang panig ng War God Abyss. Sa isang pag-iisip, puwersahan nilang isinara ang War God Abyss, at sa sandaling iyon, nanahimik ang mundo. Tumigil sa pagrereklamo si Zhu Wuyan, ngunit malaki ang nawala kay Ling Tong sa loob ng War God Abyss. Sa sandaling iyon, sa wakas ay napagtanto niya ang kanyang pagkakamali. Ang propesya tungkol sa pagbabalik ng War God sa mundo ng tao ay hindi tumutukoy sa kanya o kay Zhu Wuyan, kundi kay Xuanchen Emperor, si Chen Zuan. Inabot ng isang daang taon si Einstein upang matuklasan ang mga batas ng paggalaw ng crust, ngunit ang bundok sa harap nila ay biglang nag-teleport ng isang daang talampakan, na direktang sumira sa kanyang teorya. Lumabas na si Chen Zuan ang responsable sa lahat ng ito. Pinagsama niya ang War God Abyss sa War God Peak, at si Ling Tong ay nabalutan din sa loob. Gayunpaman, hindi nawala ang kanyang galit, at kasama ang Battle Garb of the War God, siya ay immortal at kalaunan ay babalik upang maghayganti.